Yan, magandang uh, umaga po sa inyong lahat. Uh, sa panahon ngayon, hindi makalaot din sa aming area at palaging malakas ang hangin. Yan. Uga ang mga dahon kay um, basta ganitong panahon na amihan, abang na lang ang pag laot dito sa amin. Kaya ang ano ko ngayon eh, nanguha muna kami kahapon ng kawayan na panlagay doon sa puting bangka. At ito nga na ipadala ko na kaninang umaga dito. Sa akin nilalabrahan na ang mga buko. Yung mga bukong ganito mga bro, aking pinipinis, inatanggal. Ito mga ganito. At yan, nakapag labra na nga ako at iyan ay wala ng mga buko. Ayan, may tira pang dalawa. At mm, aking lalabrahan pa. Mahirap ng sitwasyon ngayon ng mga bro din eh, at di makabilo pag aanap buhay sa dagat. Umakyat kami kahapon ng aking bata sa bundok. Di lang nakunan ang pangunguha namin na rin kawayan. Grabe ang lakas ng hangin. Bago ano pa, ah, gubatan pa yung aming sinuotan. Yun, dinala naman ng aking kumpare yung aring mga kawayan nung malagot namin. Sinundan kami doon at tinulungan yung aking tinulungan kaming mag ano, siya ang nagbaba ng kawayan at siya na rin ang nag-akot dito. Kaya hirap kasi pag walang daydayan ng kawayan, um, tagliran ng bangka ay hindi lang naman pangawilan at kargahan din ng lambat. Kung pangawilan lang na bangka, kahit na wala ng kawayan ng ano, tagiliran. Pero yung iba nga kahit na pangawilan lang ang kanilang bangka, naglalagay pa rin sila ng kawayan sa mga tagiliran mga bro. Hirap kasi pag walang kawayan ng tagiliran, pasabit-sabit ang tansi. <clears throat> At rin mamaya eh, pag matatapos na eh, aking itatali na doon sa bangka. Pasko na. Hindi nakapaglaot ng ilang araw mga bro. Araw-araw lagi malakas na dito. Ito ang tinatawag at ah, pito-pito. Pitong araw na malakas. Pitong araw na kakarkalma ng konti. Pero hindi naman yung kalmang-kalma talaga. Kakalma lang ng konti sa umaga. Pagdating ng mga alas otso, alas nuwebe. Ya, limi na uli. Ah. Ya mga bro. Almusal muna tayo at dinalhan ako ng aking bata na no. Anong tawag dito, Tina?
Pansit canton.
Pansit canton daw to. Yeah. Pansit canton. Almusal tayo mga bro. Habang di makalaot. Focus muna ako doon sa pag-aayos ko ng bangka.
Ay,
Para pag kumalma, naka-ready to fight. Ang lalagyan ko kang lalagyan kang lalagyan ko ng kawayan mga bro, yung kulay puti na
bagong gawa.
bagong gawang bangka. Anong inalmusal mo doon? Nag-almusal ka na ba doon?
Opo.
Hmm. Ayan. Ah. Mamaya ako tinanim ito mga kawayan dun ha. Kasi isa lang. Tawagan mo si Pudoy. At uh, tatapusin ko lang ang pag ano na rin mga buko, pagtanggal. At mamaya ay tayo mag pag nadala doon ikakabit ko na, tatalian na natin. Ah. Bilis na. Ano mo ito? Ah. Ah. Yan na. Ah, mamyo. Ah. Ah. Ah?
Ma, dyan ka muna.
Ah, mag, may magpapalinis ng bahay?
Oh.
May magpapalinis?
Baka. Yung bahay.
Mapunta ka agad dito pag ano na ha.
Ah. Yan mga bro, tapos na ako maglabra at ito ay paakot ko na doon. Oh, doon ka na bro, sikit nga. Din ka. Yan. Ito ka.
Oh, dalawa.
Isa lang. Abante ka dito at mag madali ah. Timbangin mo kung saan yung mas mab... Yan. Ito tina. Isa-isa lang. Ah. Sintruhin mo ang gitna. Yan. Pag kumawang na, oh, yan. Okay na yan. Timbang na. Yan. Pinaakot ko na mga bro ang niyas isang kong kawayan. Laki ng alon mga bro. Kaya, hindi makapalaot ito. Ayaw, ito nyo ang alon. Ah, makapaglaot tayo niyan na. Laki ng alon sa laot. Namuti. Yan. Daming barko dito oh. Yeah. At ma... Ako. Sige. Doon. Igayan mo na lang yan dito. Yan. Sige. Lapit-lapit yun doon. Ilapit-lapit man dulo doon. Ilagay man dulo doon. Yan mga bro. Kapagtali na nga ako ng ilang pirasong kawayan. Hindi wala lang mag-video. Wala akong mapaglagyan ng camera. Yan. Itong dalawang ito. Ito. Naikabit ko na. Dulo na lang ang hindi. Yung dalawa, naitali ko na rin yung dalawang dulo. Ito na lang. Ito, pang ibabaw. Hindi ko pa nailalagay. Ito pang isa. Yan. At ito naman ang silbing ititindig ko dito. Tatalian din. At doon nilalagyan ko rin sa ulihan. At siya ang lalagyan ko ng kawayan sa ibabaw na paglalagyan ng bubong. Uh, ano, para may maawakan. Yan. Mainit na mga bro. At Lalakas na ang lalaki ng alon mga bro. Yan, sa laot. Grabe. Ang amihan dito mga bro, talaga busa talaga ang dagat. Timingan lang ang kalma. Kaya ilang araw na ako di maka paghanap buhay sa dagat. At mm, ang lalaki ng alon. Dito lang ang kalma, daki cover ng bar, cover ng barko. Pero diyan sa kalawakan na yan. Yan. Ah, kita ganin yung mga alon yan, oh. Tama. Yan, namumuti. <laughs> Ah. At tiyataga-tiyaga pa ako magtali. Ang taga-awak ng aking kawayan na itinatali yan, bro, yung aking bata kasama dito. Ang katulong ko ngayon na nag ano. Ay.
Bakit pa? Nag-ion?
Baga na. Oh. Amay. Ay. Okay. Okay. Hmm. Ah, man na. Oh, malubog pa. Ah. Ito naman sa kabila.
Kabila, kabila, kabila.
Oo.
Italy! Down.
Sino ba?
Ako.
Mm. Okay.
Ingat! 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 Sumayaw sa
Mm.
Kung ako si Christina man, eh, may fifty pa ako. Okay. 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 Na. Wala naman akong pambayad eh. one hundred ka. Ay, one hundred ten pa pala. Gusto niya sa ko. Sino yan? Hindi ako
Mm.
Pagkatapos na ito, uuwi na tayo?
Hindi pa. Abusin natin. Ah. Tali na ang dalawang dulo. Yung pa sa ulihan. Naitali. Aking alon na. Lumaki na, lumaki. Yan. Silong muna tayo mga bro. Ah, mainit na. Yung aking ginagawa, di pa tapos na ina-assemble kong kubo. Yan. Ito muna makasilong. Tinakluban ko muna ng trapal.
Plastic,
Yan mga bro. At merienda muna tayo. Yan. Yan. Sprite muna tayo mga bro. Yan.
buns,
At tinapay. Yan. At may palaman na, anong palaman ito?
tsaka keso. Keso.
Kiso-kiso. Yan.
Keso or cheese.
Yan. Merienda tayo mga bro.
Ang dabok.
Ano yan? Amog ng alon, dagat.
Ah, parang naulan ng dagat eh.
Ito ako si Pauline. Tatapon ng balat ng pinag-anuhan daw.
Ito mo. Aking katulong pag ano dito, pagtatali ng kawayan mga bro. Yan. Kaso katulong sa pag-aawak man lang. Yung tatali sa kabilang dulo.
Parehas.
Yan, mga bro. Ay, mga alaga oh. Naka, nagpakabantay. Oh. Oh. Uh, uh. Oh. Oh. Yung pa, isa pa. Yung pa. Mm. Mm. <laughs> Mm. Tama na. Matikim na. Mm, atras. Na. Mm. Mm. Ubus na na. Ubus na rin pala man. Yan.
Oo, tutoy.
Ay, matatapon. Hawakan mo at mahangin. Yung cellphone natin, puro nahamog ng dagat. Dalawang dalawa. <laughs> Mga taga-salubong ko rin na rin mga bro. Pag ako'y duduong na. Pag rin na pakinggan nila ang andar ng motor, takbuhan na mga ray. Yan, pag nalaman ng taong bahay na nagtakbuhan ng mga aso papunta sa dagat at natakay, yan, susunod na yun. Alam na, nantatakbo na ako. Itong isang ito, siya ang tagadala ng tsinelas ko. Pag mm, lumaot ako, siya ang tagadala. Iinuwi niya sa bahay. Pag iniwan ko tsinelas dito sa tabi, yan, iuwi na niyan. Yan, sige mga bro. At shout out po sa inyong lahat. Yan, Merry Christmas po sa inyong lahat. Yan, saan man kayo naroon sa ating daigdig. Merry Christmas po sa inyong lahat. Yan. At mm, palubat na lang po aking mm, cellphone. Yan. At ingat po kayo palagi sa inyong kinaroroonan sa araw-araw. Yan. Sa mga O F W po, shout out din po sa inyong lahat. Ingat kayo palagi. At sa mga aking tagapanood na Shout out po rin po sa inyong lahat at Merry Christmas po sa inyong lahat. Yan. Sige mga bro, at abang na lang kayo sa sunod kong pag-upload. Maraming salamat muli sa panonood. Luzon, Visayas, Mindanao po. Shout out po sa inyong lahat at Merry Christmas. Maraming salamat. Okay. Alright.